DJ Jhaiho sinupalpal ng fans sa mga Kathniel dahil sa sinabi niya. Halina't panoorin natin ang buong detalye. DJ Jhaiho pinagkaisahan at pinash ng Kathniel fans at fans ni Andrea Brillantes nang itweet niya ang "Pag ako ang nagsalita talaga, wan ko lang, ha ha ha." Madaming fans ang nagalit at nainis dahil sa sinabi niya. Tinawag pa nga siyang fake news peddler, papansin at kung ano-ano pa. Basahin natin ang tweets ng mga bashers. Ano pa ba ang dapat mong sabihin? Iisa ka sa sumira kay Blythe. Magsalita ka na, dami mo pang dada. Ugaling fake news peddler yan. Ganyan-ganyan din mga ipapareport sa NBI eh. Lahat may resibo daw pero pag hiningi wala naman mailabas. Eh di magsalita ka na with proofs ha. Kaya naming bumitaw sa sinusuport naming artist if mapapatunayang may mali sila, pero kung ganyan puro walang ebidensya naman ay di ka talaga titigilan ng fans. Hindi ka pa ba nagsasalita sa lagay na yan? Magsalita ka na sa mismong harap ng Fords. Ito naman ang sagot ni DJ Jhaiho sa nagsabi sa kanya nang wala siyang utang na loob. Ikaw din, isa ka pa. Ilang taon ka na yan, girl? Baka di ka pa buhay niyan ha. Exactly, so bakit inaaway niyo ko? Bakit ginadge kayo? Yun naman pala. Kayo na nagsabi hanggat walang resibo na ilalabas, edi rumors ito. Ang sa akin, sinasabi ko wag pangunahan, eh ang dami nadadamay. I'm sure kita mo naman nangyayari. See, dapat walang burahan ng tweet. Mawawala konteksto eh, 'di ba? Pag inexplain ka kayo, wag magbura para kumpleto. Ayan tayo eh. TY nak, to be honest, hindi ako stress dahil dito. Sinabi nilang mga masasakit na salita, pero totoo, deadma ako. Sumasagot lang ako dahil hindi pwede all the time kung anong pinapalabas nila yun na yun. Kailangan din marinig nila ang side at hindi pwede all the time kakayan-kayanin ka na lang. Teka lang DJ J ha, tapusin ko muna shift ko. Talk to you later, mwah. Kahit wag na, okay lang, tulad niyan, asa shift ka pala. Instead of focusing sa work mo talagang nilalaan mo ng time, diba? As a fan and supporter, friendly advice, okay lang naman magmahal ng idol, pero yung magbitaw ka salita sa kapwa at manghusga na hindi totoo, mali eh. Wala pa ngang kumpirmasyon lahat ng kumakalat na balita. Nagsalita na rin si Robi Domingo na hindi totoong in-unfollow niya si Andrea Brillantes. Isa na rin sa nagsalita ay si Chie Filomeno na walang katotohanan ang kumakalat na balita na may relasyon sila ni DJ.